Magandang araw! Ang sinishare kong video sa inyo ngayon ay ang pagkuha ng talbos kamote.
Eh!
Shout out to Manny Reyes!
Sukitin natin papaya, oh!
Papaya! Kukuha daw po siyang papaya.
Dali, ah.
Kuha ka na, mataas ang papaya. Oh, baka malaglag ka, dahan-dahan. Mataas ang papaya. Ha, almost fifteen feet ang taas.
Nalag.
Oh, nakakuha ka ba?
Sira na pala yung papaya na yun.
Nasa screen. Oh, sige, kuha ka lang dyan. Siya nga po pala, sa mga gustong humingi ng papaya, pantinola, pang inabra, pang atsara, meron po dito sa amin.
Ala, durog na to. Hinog to eh.
Oh, oh, nabagyo na kasi yan eh.
Sayang, oh.
Okay. Sige po, ituloy ko lang ang aking video. Sige, manguha ka lang dyan. Ang binibidyo kong talbos ay nilagay ko na po pala sa plastic baso. Kung maalala nyo, ito ang aking tinaniman ng kangkong na may tubig na hindi binutas. Pasensya, maingay ang aso, maingay ang manok. <laughs> Nasa likod bahay kasi ito. Okay po, itutuloy na po natin. Yung mga plastic cup na dating may tubig na may kangkong na palagi kong pinapalitan dahil may kiti-kiti, palagi ko pinapalitan ng tubig, ay nung nagbagyo, ay nabugbog ang mga kangkong, kaya itinapon ko na sila. Ngayon, nilagyan ko na ng lupang black soil, binutas ko muna pala ang ilalim. Ngayon, tinaniman ko na sila ng talbos kamote. Ang talbos kamote, binabad ko muna sa tubig ng three days. At nung nagkaugat na, saka ko sila inilagay dito sa mga plastic baso. At siningitan ko rin ng ilang kangkong. Kung ano ang mangyari, tingnan po nyo sa video. Nabuhay naman ang talbos kamote, nabuhay din ang kangkong. O pwede rin naman pala sila magkasalo. Tingnan po nyo, ilan lamang ang kangkong. Experiment ko lang ito sa kangkong at talbos kamote. Kung sa bagay, pwede naman pagsaluhin sa sinigang ang kangkong at talbos kamote. Kaya okay lang. Okay po. Ibig ko lamang po iparating sa inyo sa mga walang maluluwang na bakuran na taniman, pwede po pala magtanim ng talbos kamote. Isinabit ko lang ito sa matibay-tibay na sampayan. Tinali ko sila rito sa bakal, tapos ito ang sampayan. Itinali ko. Kamukha nitong ginawa ko, tinali ko sila magkabilang dulo. Magkabilang dulo. Mm, ayan na. Nakita niyo na po.
Ang isa pa sa bidyong ito, nakakatulong po tayo sa ating kapaligiran, sa ating kalikasan, na mga plastic na baso na ganito ay hindi na magbara-bara sa mga kanal, sa mga basurahan. Pwede natin itong pulutin, ipunin, taniman. Kahit na po anong halaman, kahit yung mga pandekor na halaman, yung mga namumulaklak, pwede rin. Okay po.
Hey.
Hanggang dito na lamang ang aking video.
Tenga, tingnan mo, papaya mo.
Nakakuha ka ba?
Ang ganda.
<laughs> Hinog!
Ah.
Eh, isa lang.
Isa lang, sira isa eh.
Oh, sige, marami pa kami dito.
Ah.
Marami pa kami papaya.
Tikman nyo nga.
Ay. <laughs>
Fresh to fresh. Ah, dali.
Sige, sa'yo na. <laughs> Ba- maganda po ang hinog na papaya sa mga, ano, hindi madumi. Pwede po iyon. Marami po kaming papaya dito, inaatsara. Ay, nung nagbagyo po, nagiba ang ilang puno. Okay po, ako na po'y magpapaalam. Salamat at paalam.